September five to six. Pambansang Kumperensiya sa Bulacan twenty twenty-four, Tulay, Ugnayan ng Nakaraan at Kasalukuyan ng Aking Bayan.
Sama-sama tayong nagbalik tanaw sa ating kasaysayan na siyang lilinang sa ating kakayahan sa kasalukuyan na ating magiging sandata at kalasag sa pagbuo ng matatag at maunlad na hinaharap.
Sana po tayong lahat ng mga nakinig ay maging tulay. Tulay na magbibigay daan para sama-sama nating lilingunin ang ating pinanggalingan para mas maabot natin ang mas mataas ang tagumpay tungo sa ating hinaharap na pangarap.